<clears throat> Good day mga bro, another tips na naman kay Tips Brother para sa mga baguhan natin. Ito yung ating tinatawag na five threads. Iba-ibang klase po ang five threads natin. May Juki, meron pong Sunstar, et cetera. Mitsubishi, et cetera, et cetera. Yan po. Ito yung pinakita ko na sa inyo at hindi po malinis yan. Ah, kasi pinakialaman ko lang kasi ginagamit yan. Ayan. Paano magsarado at magbukas ng mga slide doors niya. Ayan. Ayan. Pinakita ko sa mga baguhan natin. Ganyan po itsura niyan. Tapos kung bubuksan nyo, yan po sa may side. Press lang ninyo, then kusa na po yung mag-open. Ganun din po sa harapan. Yung harapan niyan, slide lang ninyo, then baba. Yan po, ganun po yan. Yan po yung mga ating simple tips natin para sa mga baguhan natin, ha. Para po sa mga first time na gagamit at makakita to. Yan po yung cover niya. Yan. Ito muli si Tips Brother, ha. Good day po ulit.